Anumang araw ngayong linggo, posibleng ihain na po ng Office of the Solicitor General ang Quo warranto petition laban kay suspended Bamban Mayor Alice Guo. Tiniyak naman ng Bureau of Immigration na nasa Pilipinas pa rin si Guo. Si Luisa Erispe sa detalye.
Nalalapit na ang araw ni suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Guo na humarap sa korte sa bansa para patunayan kung karapat-dapat ba talaga siyang humawak ng posisyon sa gobyerno. Posible na kasing ihain ngayong linggo ng Office of the Solicitor General ang Quo warranto petition laban kay Guo. Kinumpirma ito mismo ni Solicitor General Menardo Guevarra. Hinihintay na lang anya ng OSG ang kopya ng mga ebidensya laban sa suspendidong alkalde. Nang tanungin naman ng OSG kung kumpiyansa ba sila sa isasampang petisyon, sagot dito ni Guevarra, naniniwala silang may laban ang kasong binuo ng gobyerno. Bukod pa rito, naghahanda na rin sila ng isa pang petisyon laban kay Guo na isasampa naman sa susunod na buwan. Pero ano nga ba ang Quo warranto petition? Base sa rules of court, isa itong aksyon ng gobyerno laban sa mga individual na nakaposisyon sa gobyerno ngunit lumabag sa batas. Base naman sa rules of procedure para sa municipal election na inilabas ng Korte Suprema, dapat isampa ng OSG ang petisyon sa Regional Trial Court. At kalakip dapat dito ang mga ebidensya upang tumibay ang petisyon. Oras naman na maisampa na ang kaso sa korte, iraraffle ito sa RTC branch na hahawak ng kaso. Hindi naman ito ang unang Quo warranto petition sa Pilipinas laban sa isang opisyal ng gobyerno. Taong 2017, ganito rin ang isinampa laban kay dating Supreme Court Chief Justice Maria Lourdes Sereno na ikinatanggal niya sa pwesto. Samantala, habang hinihintay naman na maisampa ang kaso laban kay Guo sa korte, patuloy pa rin na ipinatutupad ang Immigration Lookout Bulletin laban kay Guo.
So far po, wala po tayong any record ng attempt po niya or nung iba po niya mga cohorts ng pag-alis. Sa ngayon po, wala pa po tayong update tungkol dun sa Immigration Lookout Bulletin. The last attempt po na pag-alis was the other week nung nag-attempt po yung isang Zhang Ji. But apart from that po, no other attempts.
Patuloy ding hinihintay ng Bureau of Immigration ang Precautionary Hold Departure Order o PHDO para kung sakaling subukan ni Guo na lumabas ng bansa, mahaharang at maaaresto siya ng mga otoridad. Luisa Erispe para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.